Malupit na rider oh, kahit may HPG, pasikat pa rin oh. Ayan. Sige, ayan nila, hinuli, alala ba? <laughs> Huli mo. <laughs> Ito yung ganap ngayon sa DJ's Corner oh. Ang dami ng mga gasgas oh, ng mga ano ng mga tikamots dito oh. Ayun oh, bago to oh. Grabe oh. Oh, durog-durog na yung mga ano, semento sa gilid. Ginagawa nilang racetrack eh. Dito bagsak.
5 minutes later.
Ito yung ganap ngayon sa DJ's Corner oh. Ang dami ng mga gasgas oh, ng mga ano ng mga tikamots dito oh. Ito oh, mga gasgas to dito eh. Dami na nagbabagsakan. Dito talaga yung bagsak nila oh, mga malalang tama. Ayun oh, bago to oh. Grabe oh. Oh, durog-durog na yung mga ano, semento sa gilid. Ginagawa nilang racetrack eh. Dito bagsak. Ayan, dandan lang. Oh, big bike oh. Ah! Dadakot pa yung angkas. Lupit. Ayan. Oh, bumalik, bumalik. Ayan, bumalik. Bumalik, bumalik. Ah, paparada lang. Ah, lupit oh. Parada lang pala. Dapat may pag mga ganun, proper ano ka.
Wala eh.
Dapat, lolo. <laughs> Ano yun? Ah, kamuti. Ah, puta, sumasabay yung jowa oh.
Bossing ng motor.
Oo nga eh. Kinain yung linya. Ah, grabe sila oh.
Racetrack use only nakalagay sa damit niya pero dito nangangamote sa Marilaque.
Lupit no. Uy, huwag naman babangga sa <laughs> motor namin. Wala pa may ibang payos. Ito pa. Yun oh. Bungol oh.
Chill ride lang.
Mga ganong takbuhan lang oh. Bagal-bagal lang. Para hindi ma-overshoot oh. R6. Sure oh.
Forma.
Ah, grabe.
<laughs>
<laughs> Pang Valentino Rossi yung pormahan.
ADV.
Ito, big bike. Big bike, CB oh. 650R. Nung nagparapol, eh, na, may customer na. Ito na bumalik yung Aerox ah. Ay, ito na si Aerox oh.
Ang lupit to. Ay.
Wala, pangalawang balik ni Aerox.
Lupit to.
Naku, pang race track.
Racetrack use only. Pero dito sa Marilaque nagagaganyan.
Malupit.
<laughs> Oo.
Yung damit ba niya yun?
<laughs> Racetrack use only daw.
Racetrack. Hindi, racetrack sa kanya itong Marilaque eh.
Ah, racetrack.
Kaya, hayaan muna natin sila. Diyan sila masaya eh. <laughs> Ito eh, kanina eh. Ayan na oh. Ayan na, nakadalawang balik.
Oh, patay ka, naka-ano ka pa, naka-Pops Day ka pa.
Ulo. Yung ulo lang yata umano ah. Oh.
Aga.
Dami oh. Ganun sa Marilaque, daming nagra-rides. Ingat-ingat lang kasi maraming kamote.
Very sikat, tagal-tagal.
Dami oh. Ayan, supportive yung angkas. Dominar at saka CB. 650. CB oh. Ayan, master. Dami na natin customer oh. R15. Ingay na tunog. Big bike oh. Big bike. Kawasaki. La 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 la. Oh, grabe mga banking oh. Magaling sa cornering eh. La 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 la. Uy, ah, puta.
Oh, candidate ka.
Dami nila oh, aga-aga pa. La, dami ng customer. La, masagad. Ah, spike. Ah, grabe oh. Nag-welding sa daan.
Wala ano.
Grabe. Aga-aga pa oh, almusal nila oh. R15, sumasagad talaga siya eh.
Oo, wala ginagawa.
Nangalagad siya oh.
Ano ah.
Oh, dandan lang.
Wala naman nagsasabi sa kanila.
Malikot to oh. Malikot, malikot. Overtake.
Mga tatlong balik na to. NMAX na puti.
Bakit yung
Tayo natin yung pangilang balik na yun. Kanina pa yun. Ito talaga oh, higang-higa oh. Bike.
Baka na ba?
Ayun na yung Aerox oh. Aerox, ito na. Ito oh. Big bike. So sabi ano. Yun, sinutoy. Kaya pinasayad-sayad mga tuhod nila. Bilis oh, R15 oh.
Ayun, oh.
May pinapatunayan tong mga to. R15, ano, tumitingin pa.
Nakita niyo mga master.
Sayad ano, center stand.
Tignan mo yung premyo niyan mamaya master.
Ayan, mayroon sayad to ano, utak. Aerox boy. Kanina pa yan pabalik-balik.
Pag tayo, pag magpa-banking kayo dito ng ganyan, malas yan, tulungan niyo sarili niyo.
Kasama niya oh. Sige, sige oh. Oh. Yan na. Ayan na. Grabe, nag-GT oh.
Nakita niyo.
Oo, pinapasayad niya yung ano niya, ano. Basket oh. Basket. Ah, gold link oh.
Old link, na luma.
Oh, paano daw magwaswas? Sabi niya ano, bili daw ng gold link tapos hanap HRM tapos banggain.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Gro. No. T-Max, T-Max. X-Max.
Exciting.
Exciting. Kymco. Oh.
Bueno,
Mobolyo na, oh, mobolyo. Oh, hala. Classic oh. Ano? Ah, nagwi-welding uli. Mabol siya no. Ducati. Parang pang touring ano yung motor niya, Ducati. Na, tatlo na sila. Naghanap na ng... Oh, laglag ah. Okay na. Ano, big bike oh. Big rider oh. Labas tuhod oh. Ah. Galing oh. Ah. Grabe naman yan. Big bike oh.
Ayan na sila, oh, labas tuhod, oh. Grabe, oh. Tatlong itlog. Ito pa. Good. Tandaan lang yung naka-big bike. Puta, mahalin yan. Eh. Baka masagi ng mga kamote. Oo. Ito. Kaya doon. Ah, ayaw. Mahinang nilalang. Wala. Mano sa Overtake! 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 Ah! Panis! Panis! Ah, grabe naman oh. Pinanis yung van ah. Grabe. Aba, racing yun oh. Grabe. Ay! Doon oh. Puti bata oh. Hello! Hi! Hey! Oh, grabe, overtake oh. Dami ng mga audience dun oh. Bike oh. Bike! Dami ng chicks dun oh. Oh, sweet nila. Grabe naman yan. Ano na, driving. Halimaw sa kurbada oh. Hello. Ayan, tingin pa. Ito, labas tuhod. Hello. Grabe positioning eh. Ah, grabe yung mga paa nila oh. Parang sinampay na ano, pata.
Ano nangyari dyan sa... Aba. Grabe naman yan. Ayan na, ambulansya oh. Ano magsusundo? Ah, may naano na sa manukan ah. May sundo na oh. Oh, andyan na yung mga sundo nyo. Oh. Bonggo. Hindi ko nakunan. Hindi ko na sundan eh. Dito ako tumingin eh. Ano na, ano? Na, uy, uy, uy. <laughs> Nervyoso yung nakakotse. Advance mag-isip. Yun, nasagi. Motor. Ayun oh.
Avanza ba yun? Avanza?
Ah, Toyota Avanza yata yan. Nasagi niya. Sumigiwang siya kanina eh. Masagi. Sagi yung Avanza ng ano, motor. Hindi namin na ano. Nasa kanan yung motor, yung pagliko ng Avanza, sumabit sa likod. Ayun, hindi mo talaga maasahan. Ayan. Usap na lang yan sila. Bayad. Bomba! Ito, mabilis. Lo.
Ito, oh. Grabe itong mga rider nito, oh. Ito talaga. Ito, isa. Dami ng tao dun, oh. Mamaya may HPG na to. Gayahin ka, video din yan mga yan. La, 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 la. Kumano yan, scooter, oh. Pasaway din, eh. Oh, dami na nila. Dami na nila, master. Ito pa, humabol. Humabol yung Aerox. Dami na nilang kamote. Master, oh. One hander! Angat mo! Sige pa! One hander, dumaan na. Ah, sige. Bilis talaga nila, oh. Dami na nila. Para silang mga suso, oh. Abangan natin to. Medyo magandang laban to mga to. Ito, supportive din yung angkas, eh. Konsente din. Ah, ito, mabagal lang. Iwan ko lang kung masimplang ba yan. Ito, oh, bilis, oh. Harley Davidson, oh. Oh, waswas! Dami na nila. Gising na yung diwa. Gising na yung diwa nila. Ala, Aerox, oh. La, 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 la. Puta, hirap na hirap yung Aerox, ah. Ito pa, oh. Ito malupit, may back ride. Ah, support. Yung back ride. Kawawa yung back ride niya pag masimplang. Ah, ito, oh. Nakaubo, oh. Grabe. Ah, supported jowa talaga, oh. Malupit yung muna. Oh, tatlong ano, itlog, oh. Tatlong itlog.
Ah, grabe mga tuhod nila oh. Sayad lahat. Sayad utak. Ito pa oh, nangapit oh. Ay, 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 ay. Hello, sobrang bilis niya oh. Kamote talaga. Bike oh. Yan ang mga bikers oh, yan! <laughs> Overshot! Kahit bike, overshot pa rin! Lupit ang nag-U-turn dun oh. Ay, huwag kayo dyan, delikado kayo dyan. Ako, sasapol kayo dyan. Nabubuha, ito na, ano, busina na. Hindi ka salubong. Wala, ay, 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 ay. <laughs> Pa. Ang sarap magmotor.
Tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong
Ayan na, premyo.
Yun. Ayan na, sumagad.
Kuha na na yung premyo niya. Award, may premyo pa yan. Sakit sa katawan. 1-0. Rider 150. Ayan. Ito lang yan, more practice pa. Ano pa lang yan, nasa level 1 pa lang.
Siguro mga marami na.
Daming balik siya bago na tuluyan. Ganda pa naman ang buhok niya, oh, Bon Jovi. Bon Jovi, buhok. Ito. Yan, wala naman masyadong gasgas. Ano, yung manubela, natupi. Oh, sniper, may sniper pala to. Ito. Ah, ito lang damage na.
Yan, grabe, kanina pa yan sila eh. Inabangan namin yung pangalawa, yung magandang gulong. Ala, ala, ala. Ito kaya. Ayan na, may pinara na. Kotse. Kotse, pinara.
Mahuli yung pick up.
Huli yung pick up.
Kasi may tao na nakatayo. Dapat ang tao dyan
Nakaupo lang dapat yung tao.
hindi nakatayo.
Oo, nahuli oh.
Ayan o.
Nahuli yung pick up. Dapat di nakatayo yung pasahero.
Nakatayo.
Huli.
Dapat.
Yan. Mga pinagsabihan lang. Huli, huli. Maraming huli ngayon. Ala, ito kaya. Ala. Ala. <laughs> Biglang tabi. Biglang tabi. Ah, tabi. Ah, biglang parada sa gilid ah. Ah, lupit ng rider oh. Kakapi lang yata yan eh. Biglang tabi ah. Nakakatawa. Yata to ng HPG kasi panghinala yung galaw nila. Biglang huminto. Ayan na, ayan na. Ala.
Ayan o.
Ala. Multahan. Wala na HPG. Kinuha yung rehistro. Kinuha yung rehistro. Kinuha yung rehistro la. Tago yung mga riders. Ayan o. Wala, huli siguro to eh. Hinala kasi bigla silang huminto eh. Naka open pipe yun eh. Wala, biglang hinto. Ang dami na huli ngayon. Racing-racing din yan eh.
Doon sa dulo. Malupit na rider oh, kahit may HPG, pasikat pa rin oh. Ayan. Gi, ayan nila, hinuli, alala ba? Ah! <laughs> Ah! Huli! Huli! Ayan, si Banking Banking yan eh. Wala, kinuha yung susi. Galit yung HPG oh.
Impound yan, impound.
Galit yung HPG.
Uy, ang lakas ng loob. Nakita ng may bantay, may pulis.
Galit. Wala. Huli. Giwang-giwang pa siya sa motor. Wala, lakas bumangking, wala palang rehistro yan. Huli na si Mabilis.
Nakabay eh, nakailang balik ka na eh. Nakita kayo eh. Nagigewang-gewang kayo eh. Kinuha yung susi. Kinuha yung susi niya. At
Yun, yan ang ganap ngayon sa Marilaque. Daming nahuli.
Ayaw mapaawat ha.
Daming tao dun oh.
Pare, huli.